Lalaki na sila guys. Lapit na lumipad. Mga dilawan. May isang na iba dito, ha. Parang olive green na. Olive green nga siya. Ito yung ano natin, Lutino. Lutino ito isa. Laging nakasubsob. Ito, hindi mailap pa. Malapit nang magsiliparan. Ito, laki nito, palaging nakasubsob to eh. Ito malaki na to, oh. Lagi nakasubsob, oh. Yan, bababa na naman yan. Susubsob na naman yan. <laughs> Oh. Siksik na naman. Papangalan ko pala dyan si Shai. Kasi napakahiyain niya. <laughs> Mahiyain niya. Napakamahiyain. Ito naman si Punggok. Yung red eye natin na Punggok. Si red eye, oh. Ayan natin yung si red eye, oh. Si red eye. Si Lutino. <clears throat> Meron tayong Lutino na Alps 2 at meron din tayong Lutino na Cockatiel. Ayan. Ayos, sakit na may isa. Sana magkakto si Lutino para i-breed natin. Okay. Ano natin dun sa ano, first batch. Oh, pangilang na batch yun. Para maglabas ng mga Lutino. Maraming Lutino. Ayan, oh. Sanay na sila. Ito, napaka sanay na to, itong ano to. Ito yung apat dyan, sanay na yan. Ito sa syringe. Ayan. Ito lang isang palagi nakasubsob. Ayan yung kulungan nila. Lapit na yung lumipad, oh. <laughs> Buksan natin, mabiglang lumipad. Parang mainit dito. Lipat ko na kaya ito dun sa loob mamaya. Tapos yung ano natin, oh. Yung partner niya, nasa nest box niya. Yung partner nito, nasa nest box na rin. Malapit na rin mag-itlog. Yung partner nito, <laughs> nasa nest box na rin. Ano? Pastel, split ino yan. Tapos yung mga pinapamatured natin dito. Ang isang yellow bull yun, oh. Isang Opa Visual 6 link hen. Opa Ewing Green. Ganda. Ito, walang laman. Pag meron nang nagpares dito, itong ano kasi, itong green Opa Ewing na to eh, hen yan. So wala pa tayong ipapares. Wala, hindi pa sila nagpares. Tapos si Tupac, yan, nagninisting na rin ulit yan. Baka nangitlog na naman yan eh. Itlog ka na ulit, Tupac. Baka next week siguro. Yun. Yung bagong cage natin, gawin na lang natin tong flight cage dun sa ating mga handfeed. Handfeed na cockatiel tsaka Alps 2. Dito natin ilagay, gawin natin flight cage nila. Tapos dito, gawin natin breeder naman to dito. Breeder cage. Di, kailangan pa natin ng nest box. Yun lang. More power and God bless mga kahabi. Yung cockatiel natin, ayan oh. Malapit na rin ito mag-itlog mga kahabi. Cockatiel natin. Split sa ino, itong dalawa. Isang normal gray, tsaka isang cinnamon. Cinnamon na, ay hindi pala normal, mga split ino pala. Ayan. Malapit na naman sila mag-itlog.
Nice. Very good. So yun guys, sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, pakipindot yung subscribe button at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa ating mga videos mga kabi. At mag-comment kayo mga kabi para ma-shoutout ko kayo sa next na video natin. So yun mga kabi, hanggang sa muli. Paalam!